Binigyan ng pagkilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga local chief executive sa bansa. Ito po'y kasabay ng pagdalo ng Pangulo sa General Assembly ng Liga ng mga Munisipalidad sa Pilipinas. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang papel ng mga local chief executives kasabay ng hangarin nito na makamit ang tuloy-tuloy na pag-unlad ng ekonomiya sa bansa. Sa kanyang talumpati sa dinaluhan nitong General Assembly ng Liga ng mga Munisipalidad sa Pilipinas, binigyan diin ng Pangulo ang kahalagahan ng transformasyon, partikular na sa infrastruktura, upang mas mapaghusay pa ang mga serbisyo ng pamahalaan sa mga mamamayan habang hindi nakokompromiso ang natural resources, nang sa gayon ay mapakinabangan rin ito ng mga susunod pang henerasyon.
Kailangan na natin mag-isip ng mga bagong, bagong pagtugon sa mga problemang hinaharap natin dito sa lokal, pati na sa international, sa international economy, sa global economy, at sa pag-usog ng, ng teknolohiya.
Dagdag pa ng punong ehekutibo, sa lokalisasyon ng Sustainable Development Goals ay dapat pakinggan ang mga local government units dahil sila lang ang nakakaalam kung ano ang mga tunay na pangangailangan ng kanilang mga nasasakupan. Ano pat hindi na anya importante ang pagkilala ng taong bayan sa mga gagawing pagbabago, sa halip ay ang mahalaga, nakatulong ang mga ito sa kanilang mga kababayan.
Kahit lumampas na sa mga termino natin, kailangan pa rin natin isipin na hindi na bale kung hindi tayo kikilalanin. Basta alam na natin maganda yung ating ginawa, marami tayong natulungan, gumanda ang buhay ng ating mga constituent, sapat na yon.
Nanawagan rin ng Pangulo sa mga alkalde na dapat pahalagahan ng mga ito ang responsibilidad at tiwala na ibinigay sa kanila ng kanilang nasasakupan.
Napakalaking bagay na ibinoboto tayo at linalagay tayo sa mga matataas na posisyon na ating inuupuan. Kaya gamitin natin na mabuti ang ibinigay sa aking, ibinigay sa atin na tiwala ng taong bayan.
Tiniyak naman ng Pangulo na makaaasa ang mga namumuno sa lokal na pamahalaan na pakikinggan ng national government at tutugunan nito ang lahat ng kanilang pangangailangan para sa patuloy na pagkakaisa tungo sa progreso ng ekonomiya ng bansa.
Asahan ninyo na lagi naman andito ang national government na nakikinig sa local government dahil kailangan na kailangan namin marinig kung ano ba ang tunay na pangangailangan ninyo.
Bagay na inaasahan rin ng mga alkalde nang sa gayon ay mas maging madali para sa kanila na maipatupad ang kanilang mga programa sa local level.
Napakagandang ano yan, pagkakataon, sinabi ni Presidente na pakikinggan kami at sana nga uh, yung mga hinaing namin, marami, marami talaga. Lalo na sa usaping sustainable development, marami talaga yan. At sana sa madaling panahon, Uh, ma-implement natin mga programs at tama yung sabi ni uh, Pangulong Presidente na para sa bagong Pilipinas.
Samantala, umaasa ang Pangulo sa patuloy na suporta at kooperasyon ng L M P upang maisakatuparan ng kasalukuyang administrasyon ang mga reforma na ninanais nito para sa patuloy na pag-unlad ng bansa.
Kaya tayo ay nagkaisa at tuluyan natin pagkakaisahan ang trabahong ibinigay sa atin ng ating mga ng ating mga constituent ay magiging matagumpay ang transformation ng ating minamahal na Pilipinas tungo sa bagong Pilipinas.
Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.